May bago ka na namang babae, Emil. Lagi kang wala. Hinahanap ka na ng mga empleyado mo. Napapabayaan mo na negosyo natin.
Tag-init ngayon, Mama. Kailangan magpalamig.
Kwarta lang ang katapat ng init na yan. Kayang tapalan ng pera. Pero ang babae. Ilang babae na ba nagdaan sa buhay mo, ha?
Iba si Milagros, Mama.
Basta babaeng nagtatrabaho sa club, pare-pareho yan. Maaaring magkakaiba ang kanilang itsura at katawan, pero iisa lang ang kanilang kaluluwa. Bakit ba hindi ka kasi kumuha ng disenteng babae?
Mama, ang mga babae sa club ay parang gamit na pwede mong bilhin. I-dispatch siya kapag tapos mo nang gamitin. Pero iba nararamdaman ko ngayon. Mahal ko siya eh. At papatay ako ng tao kapag inagaw siya sa akin ng sino mang lalaki.
Bakit ka pumunta dito? Baka makita tayo ni Emil.
Hindi na ako makatiis, Marisa. Umalis na tayo. Tumakas na tayo. Iwanan mo na ang asawa.
Natatakot ako, Alfred.
Huwag kang matakot. Sagot kita. Papatayin ko siya. Magkasama lang tayo.
Sukdulang patayin ko kayo. Hindi kayo makakalabas ng buhay dito sa bakuran ko. Dahil ibabaon ko kayo dito. Marisa,
Parang narinig ko na yun ah. At kung hindi ako nagkakamali, parang may namatay. Ilan pa bang tao ang papatayin mo, anak?
hanggat may mga taong gustong umagaw sa pag-aari ko.
Ma'am, saan ba tayo pupunta?
Lagi mo na lang tinatanong sa akin kung paano ka makakabayad ng utang na loob. Ito ng pagkakataon, Elsie.
Ma'am, kahit ano pa yung iuutos nyo, tiklop tuhod kung susundin yon. Kahit ano pa yan.
May ipaa-ambush ako sa'yo.
Ambush? Ma'am, naku naman, hindi nga ako Ma'am, eh, hindi nga ako bumibili ng sweepstakes. Kayo naman, oh.
El Cid, ang ibig sabihin ng ambush, eh may ipapapatay ako sa yung taong mainit ang dugo ko.
Ma'am, mahirap po yan. Hindi ko yata kaya yan eh.
Eh sinabi mo, sabihin ko lang gagawin mo. Bibigyan ko kayo ni Tembong ng tig-iisang baril. Ang gagawin niyo lang, eh i-ambush niyo yung taong kinamumuhian ko. Oh, bakit natahimik ka? El Cid, alam mo naman ikaw lang maaasahan ko dito eh. O ano, gagawin mo bang sasabihin ko?
Napakadelikado ng pinapagawa sa atin ni Glenda. Kaya naman pala mabait siya sa atin eh. Ang tindi ng hinihiling niya. Anong gusto niya? Maging kriminal tayo?
Nagpunta tayo rito sa Maynila. Hanap natin, disenteng trabaho. Hindi para pumatay ng tao.
Eh, anong plano mo ngayon?
Ewan ko. Ang gulo na ng isip ko eh. Kilala mo naman ako. Pag nangako, nakapangako na ako kay Glenda. Kailangan gawin natin. Meron ako isang salita.
Ang ibig mo sabihin, susundin natin yung pinapagawa ni Glenda.
Bahala na.
No! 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 Oh, ba't niyo ako iniwan?
Eh paano? Ang bagal mo kasi eh. Oh, dito!
Baba! Usasan mo. Dali natin sa presinto. Turn over natin.
No, sandali. Bakit sa presinto pa? Doon na lang sa kaibigan nyo, kay General Grimasio. Sikat pa tayo.
Ang galing mo talaga, Neneng.
Ah, nung naman.